Ay sus!
Huwag na po kayo magtaka't nakikita nyo na naman si kumparing cornstarch at saka si kumaring tokwa. Pag nagluluto po ako at lagi kong kasama yan at paborito ko tokwa.
O, iprito po natin yung tokwa until maging crispy tsaka golden brown.
That's number one. Number two, o, dinadagdagan ko pa ng cornstarch to ha. Habang piniprito natin yung tokwa, this is a pound. Maliliit na hiwa ng lean pork. Hindi ko po isasama lahat. Siguro just half a pound. Lean lang to, walang taba. Ang taba kukunin ko sa inyo. <laughs>
Anyo na po ng konting asin at saka konting pamintang durog itong ating baboy na walang taba.
Wala pong taba yung ating baboy. Kukunin ko na lang sa mga tiyan nyo. Tignan nyo muna <laughs> mga tiyan nyo kung may ma-donate kayong taba sa akin. Pakibigay nyo nga para masarap. Siyempre masarap, may konting taba, di ba? Tanggalin ko na yung tokwa, gets nyo na.
O tapos po, isunod natin itong ating baboy na walang taba. Lagyan po natin ng konting asin at paminta.
Yung pork po na ginamit ko, lean and small pieces, kaya madali siyang maluto.
Yung baboy po, 3 minutes ko rin niluto. Golden brown na, tsaka crispy. O, set aside na natin. O, bagong kawali po ito. Coat natin ng cooking spray. Kahit mantika, okay na rin.
Tapos, okay. Hindi ko naman lulutuin, susunog-sunugin ko lang ng konti itong ating broccoli.
Pinainit ko muna po yung kawali, tsaka ako nilalagay itong broccoli.
This is what you call pan grilling. Kung wala po kayong ihawan sa inyo.
O habang pinapan grill natin yan, lagyan natin ng salt at saka ng ground pepper.
O, kita nyo? O, parang meron lang siyang mga sunog-sunog factor. So, broccoli. Naluto nyo na halos 80% nung
mga ingredients. Ngayon, delutuin natin yung sauce.
Okay, ko. <laughs> After sauteing your onions, let's add ginger, garlic. Pag mabango na yung inyong bawang sibuyas, luya, 1 cup po yan ng tubig. Sesame oil. Gumawa na tayo ng sauce. Dinamihan ko lang ang sabaw. Huwag masyadong marami ha. Para lang may extender. 1, 2, 3 tablespoons ng sesame oil. O pagkatapos, oyster sauce o hoisin sauce, lagyan nyo na rin. O lagyan nyo ng 1/4 cup para may matamis factor. O pagkatapos, lagyan nyo ng soy sauce. Madalian lang to, 1/4 cup. O yan. O, tapos, kung wala po, kung gusto nyo dagdagan ng tamis factor, lagyan nyo ng isang kutsarang asukal. Nahalo ko na. So ngayon, ano gagawin natin? Lalagay ko po ito. Itataas ko na yung heat ha. Hoy, gawin nyo sa bahay ha. Sandali lang to. Oh. Oh, we'll bring this to a boil. Kaya naman pala, hindi malasa, nasa ilalim yung ibang... Lagyan na natin ng pampalapot, cornstarch. 1 tablespoon ng cornstarch. Oh, kumukulo na ha. Bumubula-bula na. Dagdag na natin ang may texture na tokwa at saka baboy. Lagay na natin yung sauce. Dire-diretso to ha. Madali na yun.
Broccoli. Sabay patay ng apoy. Huwag nyo nang anuhin. Ligisin yung broccoli nyo dahil kaya nyo nga ipinrito ng konti para magkaroon ng texture. Tapos, pakukuluan nyo pa. Tapos na yun. Ay sus! Naamoy ko na ang sarap. Oh, ano sinabi ng Panda Express dyan? Nagustuhan niyo po ba? O di nakaraos tayo ngayon. Kahit pa wardi-wardi po itong aking niluto eh, nairaos natin ng isang araw at meron tayong nakain. Okay? Hanggang sa susunod po muli. Si Ron Bilaro.